Nasawi ang isang kawani ng Department of Public Works and Highways Region two matapos matabunan ng landslide dulot ng walang tigil na pag-ulan sa Santa Praxedes, Cagayan. Ayon sa M D R R M O Santa Praxedes, kinumpirma ng D P W H na limang maintenance staff ang namamahala sa traffic control habang isinasagawa ang clearing operations nang biglang gumuho ang lupa sa kanilang kinaroroonan. Tatlo sa mga kawani ang nakaligtas habang ang ikaapat ay humawak sa isang poste ng kuryente at nagtamo lamang ng sprain. Ang ikalimang kawani ay natabunan sa landslide at namatay habang ginagamot sa Rural Health Unit. Binigyang diin ng mga opisyal ng D P W H na ang koponan ay nagsasagawa ng kanilang tungkulin sa ilalim ng delikadong kondisyon at tiniyak nila ang buong suporta sa pamilya ng biktima at sa mga naapektuhang kawani. Samantala, patuloy ang panganib sa mga kalsada kung saan hindi madaanan ng San Juan Boundary at limitado lamang ang pagdaan sa San Miguel Tawen na may matinding pag-iingat. Pinag-iingat din ng mga otoridad ang mga lugar na prone sa landslide habang nagpapatuloy ang malalakas na pag-ulan. Nagbabalita mula rito sa I F M Cauayan, ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.